One of the hardest part of being an O F W ay ang iwanan mo ang mga mahal mo sa buhay dito sa Pinas para makipagsapalaran sa ibang bansa. Kaya naman, sa lahat ng O F W, saludo po ako sa inyo.
Good morning, madlang people! Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayo. Welcome or welcome back to my channel, Imelda Tampus. Today is Tuesday at kahapon di ako nakagawa ng video dahil holiday dito sa Israel at marami kaming bisita. So ito na ang last na Pinas vlog ng ating pagbabakasyon. And for today's video, may nagawa din ng anak ko. Maraming salamat sa iyo, Elora Kalalang, sa magandang video na nagawa mo, napa-impress mo ako. So, tingnan natin ang kanyang video.
Hey everyone, this is Ilora. I'm taking photos and videos for memories. Today, pupunta tayo sa airport. Kami pala, di kayo kasama. <laughs> Huwag na kayo sumama, baka ma-homesick lang kayo. This is actually the first time na sasama ako maghatid sa airport. And to be honest, hindi pala siya madali. Hindi siya madali in a way na kung mahihiluhin ka, hindi ka pwede sa mahabang biyahe, lalo na traffic. Hindi rin siya madali, lalo na kung iyakin ka.
Ba't dyan tayo dumaan?
Nag-stop over muna kami dito kasi kailangan namin humanap ng Jollibee. May nagpapabili kasi sa kanya sa Israel ng burger. Kailangan niyang dalhin yan dun. Kaso wala talagang Jollibee dun, kaya dumiretso na lang kami ng airport. Miniature nga pala yan ng Ninoy Aquino International Airport. Wala lang, gusto ko lang videohan. At ito na nga, nasa airport na kami. Actually, bago kami umakyat, kumain muna kami sa Jollibee. Kaso pagdating namin sa Jollibee, wala daw silang burger. Lahat ng klase ng burger. Kaya sabi ko, magsara na lang sila. <laughs> Joke lang. <laughs> Kidding aside, ayun, kailangan na nga ni Mama pumasok sa loob dahil oras na.
Video yan. Ay, video pala. Video pala eh. Video. Bye. Bye-bye. Pasok na ako. Uh, ano na yun dito? Hmm. Wala kayo naiwan sa amin. Okay na.
Bye, Diel! Bye, Diel! Bye, Ma!
Kiss me and smile for me. Tell me that you'll wait for me. Hold me like you'll never let me go. 'Cause I'm leaving on Jet plane. I don't know when I'll be back again. Oh, babe, I have to go. But I'm leaving on the jet plane, leaving on the jet plane, leaving on the jet plane, leaving on the jet plane.
Let's go home! Sa totoo lang guys, ang hirap magbiyaheng mag-isa. Boring, wala kang katsikahan. Di kagaya nung pag-uwi ko na marami kami, kaya masaya ang biyahe. Mabuti na lang sa aking pag-ikot-ikot, habang naghihintay ako sa aking oras, ay may nakilala akong isang Pinay na papunta siya ng Bologna, Italy. Hello mga ka-I Ts, dumating na ako ngayon sa Istanbul, mga four thirty ng umaga. Medyo napaaga tayo. <laughs> Napaaga tayo. So, maghihintay naman ako ng four hours para pa Tel Aviv. So, habang nandito ako, um, nag-ikot-ikot muna. Balak ko sanang bumili ng, uh, coffeemug sa duty free. Kaso ang daming duty free dito sa Istanbul. Kaya hindi ko alam kung saan ko hanapin. At buti na lang ay nakita ko itong nasa harapan ko ngayon. Pakita ko sa inyo. So, bumili tayo ng, um, souvenir dyan sa shop na yan. Hindi na ako nagpunta ng duty free dahil ang daming duty free dito. Hindi ko mahanap ang gusto ko. Bumili kasi ako ng Istanbul mug. Kasi nangungulikta ako ng coffeemug. Kaya bumili ako na may tatak na Istanbul. At saka yung refmagnet. Yan. So may souvenir na ako dito sa Istanbul. So swerte naman na may dala pa ako na forty euro. Sobra ko yun sa nag-Greece pa ako. At yun, nagamit ko dito sa pagbili ng coffeemug para mayroon akong souvenir dito at saka refmagnet. So ayan, nakabili na ako dito. Nadagdagan na yung aking mga souvenirs na sa iba-ibang lugar. Kakaumpisa ko pa lang na nagkolekta ng coffeemug. Kung saan kami nagpunta, bumibili ako ng coffeemug para meron akong, uh, souvenir, di ba? So, minsan lang kasi dating mangyari ito, kaya mas mainam na na meron tayo.
um, ano, alaala sa mga bansang pinupuntahan natin, di ba? So, hanggang dito lang muna at naghihintay pa ako sa aking flight pa-connect ng Tel Aviv, papuntang Tel Aviv. My final destination is Tel Aviv. So, four hours pang hihintayin. <laughs> Magburo muna kami dito. Ako lang pala. Wala pala akong kasama. Di kagaya nung una kong uwi ay may kasama ako.
Napanis ang laway ko guys na wala akong kausap at inaantok pa ako. Buti na lang ay nakatagpo ako ng kapwa ko rin Pilipina na naghihintay din sa kanyang biyahe papuntang Bologna, Italy.
<laughs> Sinamahan ko siya sa kanyang, hinahanap niya yung gate niya. Eto, F one B siya. So, tingnan natin yung F. Nakalagay na dito, F one. So, nandyan lang yung, <laughs> ano mo, <laughs> gate mo. So, andito na kami sa F one B para kay Sis Jane. Jane. Mm, Jane. Yan. Ako malayo pa kasing oras ko kaya sinamahan ko muna siya dito sa kanyang gate. So, hinahanap ko yung gate ko. Ito na. Gate A. Nag-call na. So, pwede na tayong pumasok doon para mag-check-in. Gate A. So, ayan na. Ang gate A, nakita ko na. Nalilito lang ako.
Haggard na ng itsura ng lola nyo dahil magdamag walang tulog. Ito, ang tagal pa naghintay pero naka-check-in na ako. Mula sa check-in area ay pinick up kami ng bus papunta sa eroplano ng Turkish. Medyo malayo-layo din guys. Kaya pala sinundo kami ng bus. Sa wakas, nakapwesto na rin ako sa loob ng eroplano. Gustong gusto ko na talagang makatulog guys at makapagpahinga. Ang haba ng biyahe kasi. Heto, Israel na talaga. At dito, nakasakay na ako ng tren papunta sa Haifa. Friends, maraming salamat sa panonood ng aking video na ito at maraming salamat sa like, comment down below kung nagustuhan niyo yung video na to at sa mga bagong pasok lang, subscribe lang po kayo and hit the notification bell, like na rin para lagi kayong updated sa mga videos ng aking i-upload. Salamat!